Kita.
<laughs> Hi guys.
Hello guys, kukuhanin nila yung ano, yung anong tawag niyan? Kukunin nila yung pako gamit ang magnet.
Pako.
Kasi,
Kasi nasa baba nahulog. Nahulog siya kahapon guys, tingnan mo.
okay.
Amazing.
So,
Tingnan mo guys yung ginagawa nila.
Malayo.
ando doon sa ilalim yung mga pako.
Pako.
Baka malaglag din yung cellphone mo, mapako.
Ayan. <laughs> Hindi na ito makuha sa magnet.
Okay.
Nasa kapitbahay guys oh. Itong pinagagawa nitong dalawa.
Okay guys, ito yung aming style guys. So, di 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 ding.
Hmm. Hmm. Kaya kaya? Sige, habaan mo pa na. Hello, pako. Hmm.
Fishing oh.
<laughs> Oo.
Nakikita mo ba?
Nangano sila na, <laughs> namasol. Namingwit ng ano, pako.
Nangingisda. Pati bato dala eh.
Dala?
Uy.
Uy, dala? Uy, saan ka na? Ayun yung puti. Yung puti doon sa gilid. Nadala ba? <laughs> Namingwit.
Ayun pa.
Namingwit.
Ang malaki.
Ayun. Sige, sige.
Uy!
Ayun, magnet.
Sarap. Walang pain yan.
<laughs> Ayan pa isa. Ayan. <laughs>
Kuha lang ng kuha.
Oh, di ba? Ay.
Claw machine.
Oops. Oops.
Up, yeah.
Ayaw.
Oh, oh, ay.
Ay.
Uy. Walang pain pero sumasama.
<laughs> Asan ba yung iba? Parang naglalaro eh. Mataas kasi guys, hindi siya makuha kasi.
Yung isa ta siksik na siya.
Oh. Oops. Ah.
Ay, maingay. Kasi mo kuha. <laughs>
Ayaw tuloy. I-ano muna, iangat muna yan. Yan.
Angat mo na.
Yan, may isda na guys.
Isda. Meals.
Tanghalian.
Ulam namin ngayon today guys. Ngayon today.
Nang <laughs> ngayon today.
Ito na yung ulam namin guys.
Oh, di ba?
Hmm.
Nanimi, namimingwit ang, ang kuha eh. Pako. Hmm.
Oh.
Tatlo?
Ilang kuha natin ngayon?
Tatlo. Tatlong
Tatlo.
Tatlo.
kilo.
Meron pa, isa na lang. Isa na lang?
Dalawa to.
Up, yeah.
Kalokan.
One.
Ang galing ah. Naisip niya yung pangano sa ref. Oops. Sige. Sige.
Pati bato na mamagnet ano.
Hmm, merong bato na ano eh. Nagmamagnet.
Mamaya ibang bato yun. <laughs>
Baka mamaya ano, gold.
Uy!
Hala! Hala!
Stuck on you.
Stuck on you.
Kun
Mama copyright.
<laughs> Yes! Uy, kumub kumubit ka.
Uy!
Ay, natusok siya.
Uy!
Agoy.
Na na-stuck yung ulo ng isda.
<laughs> Nastak yung ulo niya.
Kaya. Parang gusto kong tumalon.
Sustila.
<laughs> Tapos kunin no.
Ang gala.
Uy! Ang galing ah.
Nakuha?
Nakuha.
Wow, daling-daling. Wala na?
Huwag na yung isa pa.
Meron pa isa.
Saan yung isa?
Natin sila.
Yan.
Isang kilo, guys.
Sis. Isang kilo. Galing. Ayan lang guys. Bye-bye.
Ay, meron pa, meron pa.
Ay, meron pa isa. Ay, meron pa daw isa.
Mahulog mo ah. Hindi natin mamagnet yan.
Mahulog ang cellphone, di mamagnet. Ay, parang ang hirap niya.
Parang nag-stop. Um,
Nag-stuck.
uy!
Nakuha? Nahuli din.
<laughs>
Tilapia.
Ano yan? Clownfish.
Galing. Yan guys.
Buhay pa.
Bye-bye guys.
Meron pa, meron pa, meron pa, meron.
Ay, meron pa daw isa. Ano ba yan? <laughs>
Ay, wala na. Sa dulo.
Ah, wala na pala. Bye-bye guys. Salamat sa
Wala na doon?
Wala na.
panonood sa ten Witty Vlog.
Doon, ayun o.
Ilanin. Ay, wala na.
Wala yon.
Wala yun doon.
Ulo lang yun.
Opo, ulo lang. Mga ulo na lang.
Ulo lang. Ulo na lang ng tilapia yan.
Mm.